Ayan guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. Ayan, for today's video guys ay ibabahagi ko at ipapasilip sa inyo ang napakaraming blessings na aking natanggap guys. Napakadami. Kaya very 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 thankful ang inyong lingkod na sa mga biyayang ito na aking natatanggap. Ayan ano, unexpected, mga unexpected ito na blessing guys na galing sa aking mga kapatid. Kaya naman ang inyong lingkod ay talagang nagpapasalamat kasi nabibiyayaan tayo ng ating mga kapatid na nagtatrabaho abroad ng mga ganitong bagay. Ayan, yung mga hindi natin nakain nung mga bata pa tayo, ay ngayon ay nakakain natin guys, na-experience natin makain, no? Kaya very very thankful ang inyong lingkod. Sana kayo rin guys, ayan, may mga kapamilya man kayo abroad or nandyan lang sa tabi-tabi, sana kayo rin ay paghariin ninyo ang pagmamahalan at pagbibigayan sa isa't isa guys. Kasi ito yung the best way na para iparamdam natin sa ating mga kapamilya, kamag-anak, kaibigan, ang ating pagmamahal at pagkalinga sa kanila guys. So katulad ng mga ganito guys, na ibinabahagi ko sa inyo, ayan, napakasaya ko talaga guys. Tuwang-tuwang-tuwa ako kasi ito naman ay hindi ko hiningi guys. Ito talaga ay kusa nila akong inalala ng aking mga kapatid guys. So sana sila ay palaging pagpalain ng mas lalong napakaraming biyaya guys. So ayan na, tara na at ipapasilip ko na sa inyo kung ano-ano bagay itong mga ibibida kong ito na mga galing sa aking mga kapatid na napakababait. Charan! At ito na nga guys, ang napakaraming biyaya mula sa aking mga kapatid guys. Ayan oh, napakarami, sari-sari, iba't iba. Ayan, meron ditong mga ramen-ramen, noodles-noodles, mga soup-soup guys, mga soup, mga soup ba? Ayan, ito ay yung mga nakikita ninyo na yan ay galing sa aking kapatid na farmer sa Japan guys. Ayan, farmer. Kaya ipinagmamalaki ko ang mga farmer guys, kay masisipag, mga OFW natin ang mga kababayan. Ayan o, nabahangginan tayo ng aking kapatid na nagtatrabaho Japan ang mga bagay na ito. Ayan. Ayan, di man natin na afford bumili pero nabibiyayaan tayo ng libre guys. Kaya salamat, salamat. Marites Gambo na aking bunsong kapatid guys. Salamat. Ayan guys, oh. Apakadami guys. Apakadami nito. Napakadami nito. Ayan guys, oh. Oh, masarap ito. Masarap ito. Ayan, ang dami ng laman nito guys pag ito ay ating niluto.
Ayan. Ayan oh, may noodles. So sila magkamukha. So noodles yan sila. Noodles yan sila oh. Ayan guys. Mga noodles natin. Ay mga noodles tayo dyan. Ayan oh. Dahil may ilaw guys, kasi umuulan dito sa aming lugar. Ayan. Meron tayong nori. Apakarami nating nori guys oh. Nori ito guys. So masarap din ito guys. Nori. Ayan oh. Nori. Daming nori. Salamat Bunso. Marites Gambo. Oh, ng Japan. Ayan. Farmer, farmer ng Japan. Na si Marites Gambo. Ayan guys. Ayan, ang mga kapatid ko talagang yan guys ay napakababait sila. Napakababait. Ayan guys oh. Ayan oh, apakarami. Nakakatuwa naman guys. So sana kayo rin ay natutuwa. Ayan, meron tayo ditong pang merienda guys. So ito pancake. Ayan, lutuin na pancake. Ayan. Oh, sarap ito guys. Oh, ayan oh. Oh, pancake, pang-pancake natin. Luto-luto lang tayo, luto. Para tayo makakain ng masarap na pancake. Ayan. So ito naman guys ay mga soup. Ayan. Soup ito, soup. Soup yan. Soup yan sila. Ang dami guys, no? Sana natutuwa kayo habang nanonood kayo. Ayan guys. Okay, ito ay soup guys. So ayan. Nilalagyan ng ganito guys. Ayan. Nilalagyan lang ng isang ganito sa bawat isang sachet ng ganito. Ayan, ganre guys. Baga o, ganre. Ayan, ganre. Tapos ay mayroong isang ganre din. At tapos ay may isang ganre. Ay sus, ay kainin guys kapag maulan ang panahon. Oh, ayan, meron pa tayong pang-ulam na napakasarap. Ay, ari ay kamahal-mahal guys. Ay kamahal-mahal, ay ari ay galing din sa aking kapatid na si Marites Gambo ng Japan guys. So, ganyan baga sila guys sa akin. Ganyan sila sa akin. So, ito naman guys ay from Israel. Ayan, ito mga items na to, na product na ito is from Israel yan guys. Ayan, from Israel. Oh, meron tayong, ito, oh, ito ang meatloaf ng Israel guys. Oh. Ayan, ito'y meatloaf guys. Yan, meatloaf yan. Oh, napakapalad natin kaya nakakatikim tayo ng mga ganyan na bagay. Kaya kung tayo naman laang ay hindi man tayo makapunta roon, kaya hindi tayo makabili-bili ng mga ganyan. So, very thankful tayo kay may mga kapatid tayong nagtatrabaho doon. Kay kung anong nakakain nila doon ay bumibili din sila at pinapadala nila sa Pilipinas para at kami na mga kapamilya dito ay na-experience din namin makain kung ano ang nakakain nila sa ibang bansa. So, ganyan lang yun guys. Ano ha?
O, ito naman guys ay kape from Israel din. Ayan, sa aking kapatid na nagtatrabaho doon sa Israel. Ayan, kape ito guys, kape. Ari naman guys, ari. Ayan, ganari ang asukal doon, ganari. Ganari, ito ay, ang capacity nitong asukal na ito guys is 1 kilo. Ayan, o meron tayong dalawa. O ay 2 kilo ay sus, ay di hindi na tayo bibili ng asukal. O ay ari naman guys, ay harina. Ari ang harina ng Israel guys. O ari. Ari ang harina. O ayan, ay di guys, dami nating panglutong pagkain guys. Ay sipag-sipag lang sa luto-luto. So ito hindi natin kayang ubusin ng isang bagsakan lang. Ay kay nakakarami-rami nito guys. So ayan guys, sana ay natuwa kayo sa aking ibinahagi na napakadaming blessing na mula sa aking mga kapamilyang nagtatrabaho abroad. Ayan, sa aking mga kapatid, si Marites Gambo at Shuni Gambo. Ayan, salamat salamat sa inyo Nini, Marites Gambo and Shuni Gambo sa mga blessing na ito na ibinahagi ninyo sa akin. Thank you, thank you very much. So ayan guys, sana ay natuwa kayo at nasiyahan sa mga ipinasilip ko sa inyo na blessings na ibinahagi sa akin ng mga mapagmahal kong mga kapatid guys. Ayan. Thank you, thank you very much sa inyong lahat guys, sa pagsama ninyo sa akin. Sana kung gaano ako natutuwa ay kayo rin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you. God bless you all guys. Bye-bye for now. At akin na itong itatabi. Bye-bye. Ingat po ang lahat.